Oh no! This is my end.
Hi mga kamalakas! This is Justina Eldraga!
This is M J Lastimosa!
And please, manood kayo ng one-on-one interview namin! Let's start! Sa tingin ko, ako talaga yung maganda. Cause, first of all, katawan ko. Mm, ayan. Kesa naman sa'yo, ano yan? <laughs>
Ah, maganda ako. Legs ko pa lang at pilik mata ko, maganda ako.
Be, local ang legs mo. Basta ako, ano man ang mangyari, maganda ako. Mahirap man kami, maganda ako.
Maganda ako. Umalis ka dyan. Maganda nga ako eh. Kaya umalis-alis ka dyan.
Maganda ka?
Oo.
Ako talaga yung pinakamagaling. Bukod sa matibay ako mag-acting, ganon. And, kaya ko rin, ano, madaling ma, ano yung mga lines na ginagawa ko sa isip ko. Saka, matibay din ako mag-arte, ganon. Kesa sa'yo, hindi ka maganda. First of all. And,
Pero matibay din ako mag-acting.
be, ang pangit mo mag-deliver ng line.
Bakit naman?
Oo, oo, oo. Pangit ka na nga, mapanakit ka pa.
Ganyan ka sa
Ah! B, pangit mo. Ay! Ay! At saka, nung first, ano namin, nung first vlog, sa part one, marami nagsabi sa akin na magaling daw ako mag-acting. Halos lahat dito na nakakita ng vlog namin. Magaling daw ako mag-acting. Eh, ikaw, may nagsabi ba sa'yo?
Meron.
Ay, hindi totoo.
Nakakatawa nga daw ako eh.
Nakakatawa ka kasi ang mukha mo doon.
Bakit naman?
Parang ang aso.
Yung parang rabbit.
Oh, rabbit. Ba't isang rabbit cute? Mukha mo.
Cute din.
Ah, mas nakakatakot ka pa nga sa aswang.
Grabe ka naman sa akin.
Kabanulak ba, ang pangit mo.
Kung ngayon umalis-alis dyan, ikaw lang yung umiiwas.
Mm. It's me! Ako talaga yung gustuhin ng mga lalaki. Charot. Pero totoo talaga kasi nung, nung nag-school ako dyan sa high school kasi marami nagsasabi sa akin, first of all, maganda daw ako at simple lang. <laughs> Simple lang daw ako.
Pero, nagustuhan din ako.
Hindi daw ako, at saka sexy daw ako. Be, huwag ka pa epal.
Ikaw rin.
Ah!
Maganda rin kaya ako.
At saka, nung ano, may nag-ano sa akin, halos kaklase ko lang siya, kaso ngayon nasa Manila na siya. Sinabihan niya ako, na, umamin siya sa akin, like, gusto niya daw ako, pero yung crush lang kasi, crush nga yung pag-uusapan dito. Kasi, hindi daw sa ano, matalino daw ako. Hindi sa yung matalino, genius, ganun. Pero, may alam daw, and maganda daw. Huy!
Ano maganda, maganda kaya?
Di mo kapaypal. Eh, maganda daw ako, and sexy, saka simple lang daw ako.
Ikaw rin huwag kang epal.
Manamit, and simple maglakad. Yung parang ano-ano, and then, friendly daw. Huy!
Bakit may binigay pa, may binigay ba si Lord na pangit lumakad?
Siguro ikaw yun. Charot.
Ikaw kaya.
<laughs> Go. Saka, ma hindi lang sa ano, kasi marami din nagsasabi sa akin kahit yung mga best friends ko, yung mga hindi ko pa close sa school namin, pag kaunti-unting nagiging close ko sila, kaunti-unting sinasabi nila, ang ganda mo kasama. Like, ang ganda mo.
At ako rin, maganda rin ako, mag at maganda rin ako kasama.
Mm, maganda ka kasama?
Oo.
Be, ang kuripot mo, be. Hindi ka maganda kasama.
Anong kuripot?
Mm.
Iyo kaya.
Ah!
Siyempre, maganda rin ako. May nagkakakrush nga sa akin, iwan ko kung gusto niya ako.
Sino? Sino? Sino?
Si Eagle.
Pangalanan mo. Sino? Sino? Sino?
Si Eagle.
Si? Ay! Crush ka pala nun? Hindi ko alam.
Oo kaya. Duh.
So, ilang?
Meron pa akong iba.
Ewan ko kung bakit kanya pinatulan. Hindi ko alam, pero kasi first of all, Yung mukha mo, like, saka mas maputi pa ako sa'yo, B! Hindi sa nagmamayabang, pero mas maputi pa talaga ako sa kanya, guys. Ganun yun. At B, huwag ka magpilingera na may nagkakagusto sa'yo kasi, ano, like, first of all, ang pangit mo, maganda lang sa'yo is pilik mata. Done. Saka, may kakagusto sa'yo kasi peperahan ka.
Pero may nagkakagusto rin sa akin, si Yuhan. Bakit na pipira? Hindi naman ako, ano,
Oh, ano, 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 ano?
hindi naman na mapera.
Ay, correct.
At bawal nila, bawal nila akong laruan kasi hindi naman ako laruan para paglalaruan.
Ala!
Tao lang ako, hindi ako laruan.
Pero mukha kang Ferris wheel. Ganda paikutin ang mukha mo. Charot.
Bakit naman Ferris wheel? Okay. Ikaw nga parang train.
Train. Train kasi dire-diretso lang. Ang ganda. Ay! Alam niyo yan. Char.
Pumapara kaya ang train.
Pumapara. Pumapara rin kasi kasi baka may mabungguan, may matapakan akong tao sa sobrang ganda ko. Charot. Ay, ano? I think ako, kasi nung, nung simulan namin ang YouTube channel to and vlog namin, is nung nakita ng mga friends ko and ng mga ibang high student, high school student, ganun. Lalo nilang pina, like, lalo nila ako napapansin, like, a little bit artista.
Pero best friend mo lang yung sinasabi, kaya huwag kang ano.
Ay, be best friend ko pala yung grade nine saka grade ten.
Oo.
Bre- best friend ko pala yon, yung kahit yung mga taga doon, ganun, sa Kumita, ganun. Mga best friend ko pala yon kahit di ko kilala kung si Rino. Tapos, pag nakikita ko, ayan nga yung ano, umaacting, ganon. Ang ganda niyo ngayon, ganon. Eh, ikaw? Pero, maganda talaga ako mag-acting. And, pag nakikita nila ako, like, sinasabi nilang, ayan na yung uma-acting, gano'n, ang ganda, ang ganda. Nga.
Bakit naman maganda?
Oo, kasi ang ganda ko uma-acting. Eh, ikaw? <laughs> And pag nakikita nila ako sa school is like, tinatawag nila yung pangalan ko, and pag pumapasok ako sa school, like yung sa classroom namin, eh, ang ganda mag-acting habang may, may mga load sila, pinapakita nila sa akin kung anong klase ako mag-acting.
Huwag ka nga bida-bida sa school. Hindi ka naman naging Queen Campus.
Hindi, huwag ka naman magsalita kasi ako muna nagsasalita. So, <laughs> ganun yun.
And pag pumupunta ako, like, yung mga best friend ko, mga babae, mga bakla, mga chikining kagaya ko. Like, pag nakikita nila yun, ang ganda mo mag-acting, be. Like, perfect. Ganon.
Bakit naman sumasabi sila?
Oo.
Di ba, makakatawa naman ako sa YouTube.
Oh, nakakatawa ka? Okay. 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 Hindi mo kakanta.
Eh, basta, ako lang ang loki-loki sa school.
Ah, okay. So, yun na ang aming, ano, abangan nyo na lang ang aming susunod na tarayan. Bye-bye!